Kasi ang relief, alam ko ano yun, tatlong kilong bigas eh.
Ah, tatlo.
Tapos noodles.
Anong tatlo ka mo? Pagka minsan isa lang.
Isang kilo.
Sa kilo.
<laughs> Yun yung relief, no? Oo. Dapat kasi, kung tutuusin talaga, may budget naman tayo. Eh, dagdagan na natin. Ayun na yung kanin, no, kakain na. Sige, kuha muna kayo ng ulam nyo. Oy, te! Kuha ka na ng ulam mo rito. Baka ikaw eh, maubusan pa. Saka yung tilapia mo, nandun kay tatay yata.
Kaya yung,
Kasi partner niyan tilapia eh. Pero ayaw nila, ito okay na raw.
kaya yung ginawa mo dito noon, yung pag-angkat natin ng bigas, ang daming barangay na pumuri sa'yo.
Hmm. Oo. Alin? Ayaw mo pagdala ng bigas? Buwan-buwan yun. Buwan-buwan naman eh.
Lahat ng barangay, hindi barangay talagang.
Pinakita kasi natin eh. Dapat talaga hindi naman pakita yun eh. Eh, kung kukulit kasi nung iba eh. Uh, ayun po, uh, magluluto tayo ngayon ng etag. Isa sa kilalang kilalang pagkain sa Mountain Province. Ito po yung etag. Isa po siyang uri ng baboy na inasinan at binilad sa araw. Pero iba-iba po pamamaraan, yung iba po pinauusukan. At ilalahok po namin sa repolyo. Ayun si Julie, naghihiwa na po ng repolyo. Lalagyan din po namin ng cherry tomato. Yan, para mas masarap. Sino magluluto? Ikaw ang magluluto, Nay? Ah, akala ko ikaw magluluto. Ayun si Bernard nakapagparikit na. At antay lang natin maiwa lahat ng mga rekado. Pagkatapos po magluluto na tayo. Ayun po, magluluto na kami. Sabay-sabay na, Jeline. Yan. Ito po yung etag. Oh. Ang ganda ng kulay ng kanyang laman. Mamula-mula siya. Hindi, nahugasan na yan. Hindi, yung etag di na hugasan kasi mawawala yung lasa niya. Maalat kasi siya. Bali, hindi na tayo maglalagay ng asin kasi uh, yung etag po ay may ay, lasa na talaga.
Minsan Kristo.
Sarap niya.
Ay, batano ya, maalilasa.
Si Jeline po yung nagluluto ha. Yung etag pala, kahit na hindi na po kayo maglagay ng asin, basta ang etag eh hinalo nyo, may lasa na siya, maalat. Saka masarap siya, mabango. Saka malinis talaga yung pagkakagawa ng etag na nabili natin sa ano, sa Bontoc. Sa Bontoc po tayo nakabili. Malinis talaga.
Tato kano ba ito isusasi?
Di man yata hulong.
Pamo.
Tapos yung gulay na. Yung gulay, lagay na natin yung gulay. Si Jeline po yung nagluluto ah. Masarap magluto yan. Hmm, lagay mo na yung Jeline. Ay, tulungan niyo si Jeline. Aba, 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 aba. Yan, sige. Hindi, may tubig yan.
Ah, apa tuh mate?
O, sama mo na. Kasi malinis na may tubig eh. Yan. Hindi na aasinan niya kasi may timpla na yung etag natin. Tapos saka mo haluin, Jeline. Tikman ko nga kung ano lasa niyan. Para po sa ano yan, sa village, sa sitio. Luto na.
Kutsara ba ito dahil? Tak malu na bang?
Ang panulo niya na bakulo mo so sa ananda te
Ano? Ha? Sakto, kahit walang asin? Oh, kasi may lasa na etag. Ay po mga katropa, kain na tayo. Kasama natin kakain si tatay, saka sila Kuya Jimmy, saka yan. Oh. Yan yung tinawag na etag na hinalo sa repolyo. Ginisang repolyo na may etag. Uhu, kakain na kami.
Entah mo niya kiking.
Yan. Para po sa mga nagasak. Kasi yung mga nagasak po kasi, yun po yung mga nagtabas o naglinis sa pagtatamnan ng halaman. Yan. Kukuha na sila ng kanilang pangulam. Yan po yung ginisang repolyo na may etag. Kasi kami mga lalaki dito kami kakain. Sila kasi mga babae sa bahay. Kaya kukuha sila ng kanilang mga ulam. Yan yung ating cook, oh, si Jeline. Sarap ng luto ni Jeline na ano.
Saka, natoy ay nilubol
Ang daming ano yan. Ano ba tawag dito? Lahok na baboy yung etag. Kaya masarap yan.
mau hetang kapelak na hilain.
Tapos yung kamatis. Ang tawag sa kamatis, cherry tomato. Pero alam nyo ba na yung wild na kamatis, mas malasa siya kaysa sa cherry tomato? Marami kasi nagsabi na yung wild na kamatis dito sa bundok na nakuha ay cherry tomato. Uh, malaki po pagkakaiba nila kahit sa lasa. Malaking malaki po pagkakaiba. Pati po yung, yung cherry tomato po kasi malaki yun eh. Hindi katulad ng wild na kamatis. Alam niyo po yung bunga ng aratilis. Ganun lang po kalaki yung bunga niya. Unay, mas masarap to sa sardinas, no? Na, oh. Ayun na si tatay kumuha na ng kanin, no? Kakain na kami.
Kaladem mo, kaladem.
Parang ano lang ah, relief. Parang rasyon. <laughs> Ah, sige Jimmy. <laughs> Hindi po tayo nagbibigay ng relief dito ah. <laughs> Ayoko ng relief. Kasi ang relief, alam ko ano yun, tatlong kilong bigas eh.
Ah, tatlo.
Tapos noodles,
Anong tatlo ka mo? Pagka minsan isa lang.
isang kilo. <laughs> Yun yung relief, no? Oo. Dapat kasi, kung tutuusin talaga, may budget naman tayo, eh, dagdagan na natin. Ayun na yung kanin, no, kakain na. Sige, kuha muna kayo ng ulam nyo.
Oy, te! Kuha ka na ng ulam mo rito. Baka ikaw eh maubusan pa. Saka yung tilapia mo, nandun kay tatay yata.
Nandun.
Kasi partner niyan tilapia eh. Pero ayaw nila, ito okay na raw.
Kaya yung ginawa mo dito noon, yung pag-angkat natin ng bigas, ang daming barangay na pumuri sa'yo.
Hmm. Oo. Alin? Ayaw mo pagdala ng bigas? Buwan-buwan yun. Buwan-buwan naman eh.
Lahat ng barangay, hindi barangay talagang.
Pinakita kasi natin eh. Dapat talaga hindi naman pakita yun eh. Eh, kung kukulit kasi nung iba eh.
Ako makulit eh.
Hmm.
Minamay ko eh.
<laughs> Minamay din mo. Dagdagan mo. Dagdagan mo te. Marami.
Minamay ko eh.
Tapos saka yung tilapia doon, ihaw mo, di kaya prito mo, di sakto na yun. Ayan.
Amo na tara.
Dito kakain kami nila po Jimmy. Ano. Oh.
Ari kan irin di.
Ha? Ba, gulay ba ka no?
Dinari.
Ah, di, di, kay naman kano.
Dito, dito. Oh, dito. Tara, dito tayo. Oh.
Ay, taong bagay bay.
Ang bango. Promise. Ibang-ibang amoy ng ano, amoy sa etag. Ayun po. <laughs> Abangan niyo po yung aming masarap na kainan dito. Yan talaga yung masarap. Yung kainan na salo-salo.
Sa inina, Commander.
Tingnan niyo naman yung itsura ng naluto ni Jeline. Oh. Masasabi bang hindi masarap yan? <laughs> Masarap yan. Oh, game, kain.
Tatang ko na.
Ay, kumain tagal mo balik.
Diyan mo na nasi pero asal nasi.
Mm.
Yan.
Kapag Jimmy, kain na.
Tinuro mo tao ikaw ni.
Sarap.
Manyaman niya.
Mm.
Sa ano, sa bundok.
Mm, masarap nga.
Masarap dito sa ano, sa bundok.
Masarap pala yung eh, ano, yung repolyo na gisa ng etag. Tama po Jimmy yung kamatis sa Baguio.
Ito?
Maliliit. Pero mas maliliit yung sa atin dito.
Ay, oo, ma maliliit pa.
Saka mas malasa.
Oh, ano sila?
Ay, kain ng mga bata. Dito na rin kayo kumain.
Uboy na nubo, alo na na nagnihiwan pagbibilog mo habang na antal nun na. Bilog mo kayo. <laughs>
Mmm.
Hmm.
Sarap.
Maghalo-halo. Maghalo-halo magkapatid.
Sarap. Sa tagulan, abangan nyo po. Lahat ng bundok dito na nakapaligid, pupunuin namin ng tanim yan. <laughs> Lahat po. Sarap, no?
Hmm.
Matba?
Baya.
Awan
Mm.
Awan maglungan ko. Eh, mako kayo. Makakasing anak. Di kami. Yari awan mo panay ini.
Malat kay Jim, no?
Hmm.
Iba lasa niya kaysa sa sardinas, no? Ano yan eh? Ano ba tawag dito? Etag yan eh. Ano yan? Yan yung... Pwede nyo gawin yan pag nakahuli kay baboy. Lalagyan ng asin para hindi masira. Mm, aasinan. Ayun, bawat bahay po, may kanya-kanya na kumain. Oy, Nay, ba't di ka pa kumakain?
Ano kaya?
Habaw lawa ain.
Hmm,
<laughs> Ay. Sweet nila, oh.
Naghahanap ng gulay.
Lahat ng bahay na, eh, nakumuha na, ikaw na lang ang nahuli. Mabagal ka pala eh.
Mabagal ka mo.
Mm.
Talaga kang anak.
Ah, di na, yan meron ka nun.
Si Utol Pakdo, Nay. Baka maubusan.
Ay, hindi darating yun.
Ah, mamayang hapon pa.
Hindi maghabaw di.
Ay, mga kina.
Mamayang hapon pa pala. Sarap dito, ang lakas ng hangin.
Ay, baitang pananduk.
Ah, ah, ah.
Oh, di ba? Sarap kumain dito.